Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po, na i-refer na po namin ang tataniman natin ulit ng kamatis. So dati ay tinaniman po natin to ng kamatis dahil sa Bagyong Kristine ay nasira lahat, no? So yan, na-refer na namin ang plat. So mamaya lalagyan na po namin to ulit ng plastic mulching. So i-double row natin to, no, mga ka-farmers, ang ating mga plat kasi malapad naman kasi sa kamatis po yun. So ito, tapos na pong na-plat namin lahat. Kaya nga pagkatapos namin magdilig ng fertilizer sa nakaka-recover ng ampalaya, ito na naman po ang gagawin namin ulit, na lagyan namin sila ng plastic mulch. Yan. So may nakikita tayong mga puno ng kamatis, oh. Ilan na lang po. Yan. So ready ready na. So pagkatapos, no, mamaya magdilig ng fertilizer, ito na naman po ang aming gagawin. Yan. Lagyan ng plastic mulching. Kung hindi lang nadali sa bagyo, malalaki na siguro ang mga bunga po, no, ng ating kamatis. To tingnan nyo, may tag ilang puno na natira. So wala tayong magagawa. Yan. Kung hindi lang nadali sa bagyo. May bunga na tayong nakikita. So wala na to na, hindi na nadidiligan ng fertilizer, hindi na na-spray, pero nagkabunga. So ibig sabihin maganda siguro kung hindi lang nabagyo. So yan po ang aming ginagawa. So tapos na po ito lahat na flat ulit. So yung kamatis, oh, yung malapit lang sa ano ang hindi nasira. So tingnan nyo, may mga bunga na mga ka-farmers. Yan. So yun lang po ang mai-share ko sa inyo. So abangan nyo lang palagi ang mga latest video na ina-upload ko, kasi araw-araw po tayo nag-update, no, sa mga ginagawa namin rito sa farm. Yung pag-plat, ganito lang.
So dati taniman po ito ng ampalaya, then pinalitan ng kamatis. Din yung kamatis hindi lang swinerte kasi binagyo tayo. So okay lang, wala tayong magagawa kasi kalikasan naman yun eh. So ito po, tapos na po lahat. Okay, so bago tayo magtapos, no, mega shout out po sa ating mga kaibigang farmers. Mega shout out po kay Farmer Pilot, no, kay Farmer Griggy, kay Police Farmer, okay, kay Jufel the Farmer, anak ni Matoy. Mega love shout out po kay Johnny TV. At saka sa lahat ng mga kaibigan kong mga magsasaka. Okay, so mega shout out po sa mga farmers, no, na galing Ifugao na palaging nakasubaybay sa ating munting YouTube channel. Okay. Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. So kahit saan sulok man ng ating bansa from Luzon, Visayas, Mindanao, mega love shout out po sa inyong lahat. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye po.